Sa lalawigan po ng Pangasinan, noon, yung State University, isa lang ho yun eh, Pangasinan State University. Meron hong walo sa buong lalawigan, at nung ako po ay mayor, itinayo ko po yung pangsyam na State University doon po sa lungsod ng Alaminos. Na ngayon ay pangatlo o pang-apat na pinakamalaking universidad na libre ang tuition fee sa First District of Pangasinan. Ah, alam nyo ho, may kasabihan tayo, kung ano yung diploma mo, yun ang kita mo, yun ang, yun ang kabuhayan mo, yun ang kinabukasan mo. So, sa mga brad, mga sis na nasa kolehiyo, tapusin nyo ang inyong pag-aaral. Alam nyo ho, yung diploma, parang lisensya lang ng kotse yan eh. Kahit saan, pwede mong dalhin, pwede ka magmaneho, ganon din yung diploma. Graduate ka ng Lopez, magtrabaho ka sa Manila, graduate ka ng Lopez, magtrabaho ka sa Mindanao, graduate ka ng Lopez, magtrabaho ka sa abroad. Ang lisensya mo para sa trabaho mo, yung diploma mo.